In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Shalom, Aleichem. Magandang umaga sa ating lahat, sa anumang panig ng buong mundo, mga nakikinig at nanonood ngayon. Atin naman pakinggan ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Glory to you, O Lord Jesus Christ. Kinabukasan, nakita ng mga taong nanatili sa ibayo ng lawa na naroon pa ang isang bangka. Alam nilang si Hesus ay hindi kasama ng mga alagad, sapagkat ang mga ito lamang ang sumakay sa bangka at umalis. Dumating naman ang ilang bangkang galing sa Tiberias at sumadsad sa lugar na malapit sa kinainan nila ng tinapay matapos magpasalamat sa Panginoon. Nang makita ng mga tao na wala roon si Hesus ni ang kanyang mga alagad, sila'y sumakay sa mga bangka at pumunta rin sa Capernaum upang hanapin si Hesus. Nakita nila si Hesus sa ibayo ng lawa at kanilang tinanong, “Rabi, kailan pa kayo rito?” Sumagot si Hesus, “Sinasabi ko sa inyo, hinahanap ninyo ako, hindi dahil sa mga kababalaghang nakita ninyo, kundi dahil sa nakakain kayo ng tinapay at nabusog. Gumawa kayo, hindi upang magkaroon ng pagkaing nasisira, kundi upang magkaroon ng pagkaing hindi nasisira at nagbibigay ng buhay na walang hanggan. Ibibigay ito sa inyo ng Anak ng Tao, sapagkat siya ang binigyan ng kapangyarihan ng Diyos Ama.” Kaya't siya'y tinanong nila, “Ano po ang dapat naming gawin upang aming maganap ang kalooban ng Diyos?” “Ito ang ipinagagawa sa inyo ng Diyos: manalig kayo sa sinugo niya,” tugon ni Hesus. Ang mabuting balita ng Panginoon. Praise to you, Lord Jesus Christ. Pagnilayan natin bilang mga Romano Katoliko at sa unang pagbasa, mga gawa.
At sa ikatatlong linggo ng Pasko ng muling pagkabuhay. Hinahanap mo ba si Kristo dahil busog ka o dahil naniniwala ka? Sa Ebanghelyo ngayon, binigyan din ni Hesus ang tunay na dahilan kung bakit siya hinahanap ng mga ito, ng mga tao. Hindi dahil sa pananampalataya, kundi dahil sa busog na kanilang naranasan. Pinapaalala niya sa atin na ang tunay na pagkaing nagbibigay buhay ay siya mismo, ang anak ng Diyos. Sa unang pagbasa naman, nakita natin si San Esteban, puspos ng grasya at kapangyarihan na nagsilbing huwaran ng matatag na pananampalataya sa kabila ng pagsisinungaling laban sa kanya. Pinapakita nito na ang tunay na pagsunod kay Kristo ay hindi palaging komportable. Ngunit ito ang daan tungo sa buhay na walang hanggan. Mga pagbabagong nakikita sa ikalawang linggo ng Pasko, ah, sa ikatlong linggo ng Pasko, ng muling pagkabuhay, ang pagbalik ng mga tao sa simbahan. Dumadami muli ang mga nagsisimba matapos ang Semana Santa. Hamon sa atin na panatilihin ito, hindi lang dahil sa tradisyon, kundi sa tunay na pananampalataya. Mas aktibong maglingkod sa komunidad. Maraming kabataan nag-inspire ng mga Holy Week activities, panahon na upang patuloy silang imbitahan sa mga apostolado ng simbahan. Ang pagbabalik loob ng puso, ang mensahe ng muling pagkabuhay ay nagbibigay ng bagong pag-asa sa mga nalihis ng landas.
Ang tugon ng bawat isa sa simbahan, maging tapat sa ating intensyon. Hinanap ba natin si Jesus dahil kailangan lang natin ng biyaya o dahil nais nating sumunod at magmahal sa Kanya? Kilalanin ang ating pagkakamali, ang pagkakulong sa makamundong pagnanasa, kayamanan, posisyon, pansariling kapakanan, ay kailangan palitan ng masiglang pananampalataya at pagtalima sa kalooban ng Diyos. Pagsisikap na magbagong buhay sa pamamagitan ng sakramento ng kumpisal at aktibong pakikiisa sa misa at gawain ng simbahan. Manalangin tayo para sa pagpagaling at para sa mga yumao. Aming Diyos na makapangyarihan, iniakyat namin sa iyo ang aming panalangin para sa aming Obispo Jose Bantolo, Padre Vicente Gomez, Padre Boy Bautista, Padre Nathaniel Cañares. Naway hipuin mo sila ng iyong mapagpagaling na kamay. Hipuin mo rin ang buong sangkatauhan, lalo na ang mga nanonood at nakikinig na may mabigat na karamdaman, upang matagpuan nila ang lakas at kagalingan mula sa iyo. Sa pamamagitan ng panalangin at pamamagitan ng mahal na Birheng Maria, inialay namin din ang aming panalangin para sa kaluwa, kaluluwa ni Pope Francis at lahat ng mga pumanaw, lalong-lalo na ang mga aming iniisip ngayong kalooban mo nawa ang maghahari sa kanilang buhay na walang hanggan. Ito ang aming dalangin sa ngalan ni Jesus na aming Panginoon na muling nabuhay. Amen. Ang ating mga referensya ay nagmula sa kay Juan, ang tunay na tinapay ng buhay, sa gawa, ang panindigan ni San Esteban, Catechism of the Catholic Church, Section one three two four, Eucharist, Source and Summit, Gaudete et Exsultate by Pope Francis, pagtawag sa kabanalan sa makabagong, makabagong panahon.
Tanong natin para sa ating sarili. Hinahanap ko ba si Kristo sa aking buhay upang pagpalain lang o dahil nais ko siyang makilala at sundan kahit mahirap? Sa muli, hinahikayat ko ang lahat, Katoliko man o hindi, na magtanong at pagnilayan ang mensahe ng Ebanghelyong ito. Kung may mga katanungan kayo tungkol sa pananampalataya, ang ating simbahan o anumang aspeto ng ating buhay, bukas ang aking puso na sagutin ang mga ito. Sama-sama natin pagnilayan at pahalagahan ang habag at pag-ibig ng Diyos na pinapahayag ni Jesus sa Ebanghelyong ito. Sa pamamagitan ng ating mga gawain at salita, naway maging daluyan tayo ng habag at pagmamahal ng Diyos sa lahat ng tao. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. God bless!